Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit at talaga ng mga trending na issue ni Ate Erika. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumalik muli si Kalingap Val dahil meron na naman siyang bagong impormasyon na nakita at nais niyang ipakita sa mga kapamilya ni Ate Erika kung totoo ba ang mga ito. Gusto niya rin i-confirm kung sila ba ang pinapatamaan ng mga tao na nakita ni Kalingap Val Santos Matubang na nagpo-post para sa kanila. Sa si isang post nga ay talagang binantaan ang tita ni Ate Erika ni Papa siya kaya dapat daw make sure na meron daw siyang ebidensya. Mabaing ito? Para mag ko lang. Apo, siya po yan. Ano na ito? Apo. I'm sorry kung sinasabi siya. kasi may mensahe din sa iyo, may mensahe sa social media na basa ko lang din. Ikaw at ang pinatamaan dito. Nandiyan din po yung mga text nila sa amin. Ito hmm? Ito po yung Make sure na may ebidensya ka. Amin. At baka war warrant to Paris kang darating sa iyo. Not word. Mga baby, para po. Kayo ang sumira sa sarili niyong pamilya at buhay. We'll see you in the court. Baka <coughs> sa sablay, maubos ang ipin mo. anong ang ipin mo. Ha? Papagunot na ako, kuya. Ah. Parang guganda yung ito. Baka man manunok mo yan. Oh. <laughs> God bless and see you in the court. At pabilikado ka. <laughs> Pangindigan mo lahat ang sinabi mo, ha? Some evidence, yung tuk -tuk -tuk, kasi pag hindi kayo ang... Sabi pa nga sa post na ito ay mukha daw ang pera ang pamilya ni ate Erika. Talagang kailangan daw nila ng patunay at mga ebidensya dahil nais silang kasuhan ng tao na ito at baka humantong pa nga sa korte. Habang binabasa nga ni Kalinga Val Santos Matubang, ang message na ito o post na ito sa tita ni Ate Erika at sa lolo niya ay talagang hindi nag-aagree ang tita ni Ate Erika. Dahil marami ang sinasabi doon at parang binabaliktad sila at sinasabihan pa sila na mukha daw silang pera. Kaya daw nagagalit ang pamilya ni Ate Erika sapagkat hindi daw sila binigyan ng pera ng mga e-lovers. Kaya naman sa dito ang lolo ni Ate Erika. mabanggit na nga nito. Ibitore. Oo, oh, o. Oh. Sumbra mo, pati sa hindi nyo naman pera at buhay. Be ready for yourself. Nagpauto kasi kayo, yan, kayo din magpapahiya sa Korte Nagpauto kasi kayo, yan, kayo din, kayo din mapapahiya sa korte. Gagalit kayo kasi di namin kayo binigyan ng pera. <laughs> Ano naman po ang ik? Ano naman ha? po ang kinagagalit po namin sa Kasi Kasi mukha kayong pera. Ay, kahit kami na. nakabigay kami ng ilang bi ilang bisis, dinay kayo ng dinay. Ano yung? Para kami nalang na. binigay ng pera. Ha? Kay, lulubig. So, may ibinsay sa'yo. Oh. mo na ito? Di pa. You know? From ka Tunyaka, Turis. Lulumigs! To ano kaya yung topic natin dito? ba? Diba? Pira at ikaw ang may hawak? Yung Pira hindi si May. Ano kaya may hawak? <laughs> Wala akong Pira'y nahawakan yan. Oh? Huh? Yan kaya. o. Grabe todo nga ang pagsalungat ng lolo ni Ate Erika sa mga message at post na binabasa sa kanya ni Kalingap Val Santos Matubak. Talagang walang katotohanan daw ang mga ito dahil lang totoo daw ay sinasabi nila. Talagang hindi nga din daw sila natatakot dahil alam din nila sa sarili nila na nagsasabi sila ng totoo. At kitang kita din na manginiwala naman si Kalingap Val Santos Matubang sa sinasabi ng pamilya at lolo pati na rin ng tita ni Ate Erika grabe at patagal ng patagal, ay mas lana na nga umiinit ang mga balita tungkol sa isyo ni Ate Erica. Sino nga ba ang talagang may mali sa isyo na ito? Pira at ikaw ang may hawak. Yung pira, hindi si May. Pero may hawak. Wala akong pira hawak Ha? Dahil kayo ang bumili ng mga gamit. Utos lang ni Potos yun yung... ...sila. May anong, anong gamit yung binili niyo tayo? Yung simento. Kanyang mga angribel. Yung mga ginagamit. Saan, Ito, ginag saan yung ginamit? Sa yung... uh, okay. Hindi pa mga mga ka-mabagal na gawa na. Ikaw nung halaga nung binigay sa'yo? Ano nga tayo? Ano nga tayo? Ano? 100000 Oo. Binigay. Hindi man. Hmm. Sa kanya naman nga gagalit. I I I akin, ikaw mga. daw ang may hawak ng pera, hindi si Hindi si Me. Wala his ay, sa akin. Siya nagbang nagbibigay ng pera. Pang um, bilhin ng mga mga. Kaya ako tayo nandito para malinaw ko. Magkasya, <laughs> baka mamayas. Pero ang salita ko, yung pala sila, ikaw pala may kasalanan. <laughs> ha? Opo, talaga oh. wala. Sinabi pa nga sa post na talagang parang sobra na daw ang pamilya, lalo na ang tita ni Ate Erika at ang lolo ni Ate Erika sa kanya. Kaya naman pinagtatanggol nga ng post na ito si Ate Erika at ang ate. Talagang sabi nga nung lolo ni Ate Erika ay napakarami daw maling impormasyon doon. At talagang pinariwanag din ni Lolo Miguel ang kanyang sarili sa mga manonood. Talagang marami pa nga mga bagay na hindi nalilinaw tungkol sa isyu na ito kaya mararesolva pa kaya ang mga ito? Dahil nagagalit na nga talaga si Lolo Miguel pati na rin ang tita ni ate Erika. Talagang hawang patagal na patagal ay mas umiinit na nga ang issue nito. Sino nga ba ang tunay na may mali? Ang pamilya ba ni ate Erika o sila ate Erika at ang kanyang ate? Namin and more pa in the court. Hindi na ka rin. Hindi kami natatakot. Don't miss it. Uh, you want to fix this. Ayaw niyo manahimik kasi So this is not a joke for us. And sorry, sorry ha, need ko na po kasi magsalita. Sumubra na kayo kay Erika. Alam ay mo ka ko, ka, hmm. na bakit yan? Nung, uh, nung, nung hindi pa si Mrs. na na hospital, ako ang inuutosan nila. Tuwa man silang alam mm -hmm. sa pagbibili ng mga ng steel bar, si Graba, buhangin. Bakit? Hindi pa kami nakapira di. Ako na to, simple ako nagbuon sa ano sa hardware. -hmm. hmm yun. Kasi simple ako talaga ang nagbabayad sa hardware at firma ko doon. Pero sa kanila ang gagaling ang pera. Hmm. May prueba naman din po kami kung yung nga kanina ang pera. Hmm. Kahit tiyahin ko ha, kapag salita. Oo. Oh. <laughs> hmm. So, sumubra na kayo kay Eric. Grabe to do explain nga si Lolo Miguel sapagkat mali-mali daw mga sinasabi nila sa post na pinapatamaan sila. Bukod sa sinabihan sila ng mukha silang pera ay sinasabi pa na kinokontrol nila ang pera nila at Erika at sa mga pupapagawa ng bahay. Iniliwanag naman ni Lolo Miguel na sila mismo ang nanghingi ng tulong kay Lolo sapagkat wala na silang alam sa mga pagpapatay ng bahay at mga simento. Kaya naman siya lang daw ang bumili. Ngunit sa barangay naman daw iyon. Anak, ang dapat ay obligasyon sa inyo. At wala kayong pakialam doon sa pera ni Jim A. O pera namin dahil hindi po sa inyo yun. Wala kayong karapatan sa pera niya anak. Ang dahil, nagkapatulong sila sa akin. Ang sabi, tulungan, mag, at iba silang alam, magbili ng magpagawa ng bahay. Ako nagpa ng bahay na yun. At yung bahay pong yun, ay sa barangay. Mm-hmm. Luting yun, ako nagbili mm -hmm. nun. Ngayon, ang sabi ko, do sa binili nyo, nagpuat, at yun din nangyari, walang kurinti, di itong madali at may kurinti. Mm -hmm. so, di, pick namin yung kurinti, eh, namin, ang sabi ng kurinti. Ayun ay, ang pinagawa namin, para madali-dali ka. Ay pira sa kabila, ako gawag ng pira, hindi ula sa akin yeah. yan. Sila nagbibigay ng pira sa akin. Na, na? pambayad sa mga... Inutusan ka lang. Ina po, inamit na ka. Ay, kung wala ko lang ang magkakagan yun, hindi ako makasunod sa si kanila. Hindi ganyang uh, Bakit Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagtitrending at talaga namang mas nakakaintriga na issue ni Ate Erika. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!